Get out! Luwag!
Mga kababayan, yung supporter ni Senator Bong Go tsaka si Senator Bato. Ayan, oh. Kanya-kanya sigawan na dito. Ito, nagsama na. Senator Bong Go, Senator Robin, tsaka si Senator Bato.
Luwag pa, luwag pa, luwag pa, luwag pa, luwag pa. Buka, buka. Buka, buka, buka. Dapat meron mas sa inyo.
Kaya
Left, right, left, right, left, right, left, left, right, right. Para sabay-sabay kayo ba? Left, right, left. Atras, atras, atras. Get out! Luwag, luwag konti. Okay, yeah, pwede na yan. Atras, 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 atras pa, sige. Atras, atras, pagtutukan mo.
Wag na, wag na, wag na payong. Wag, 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 wag. Pangit. Hindi yan may payong. Paano yung... Nakakaya, nakakaya sila. Sila hindi nagpapayong. Huwag tayo magpayong. Pare-parehas tayo magpapainit dito. Magpapainit tayo pareho. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa amin, ni Senator Bato, ni Phillip Salvador. Maraming Senator Robin, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa PDP Laban. Kami po'y patuloy na magsiservisyo sa inyo. Mga kababayan namin Pilipino ng buong katapatan, maraming salamat po sa inyo. Walang masasayang na oras. Magtatrabaho po kami para sa Pilipino. Salamat po sa mga supporters na naririto. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Assalamualaikum. Salamat po sa inyo lahat. Salamat.
Senator, pakisuyo lang ano yung tututukan mo na, Senator Bong, yung ano?
Walang laro dito. Magtatrabaho kami para sa Pilipino. Unahin namin yung mga programang makakatulong. Pag mga programang pro-poor programs, susuportahan namin yan ni Bato. Hindi kami kumukontra basta makakatulong sa mga mahirap. Importante rito, maiahon natin ang Pilipino. Pagkain, trabaho, at ako, inuuna ko talaga itong healthcare. The more we should invest sa ating healthcare system, the more na dagdagan pa natin ang pondo para sa health dahil maraming mga Pilipino naghihirap na hindi makalabas ng ospital. Kaya nga po nananawagan ako sa PhilHealth kahapon, sobra-sobra yung pondo ninyo, gamitin niyo po sa mga mahihirap. Gamitin niyo po, ibalik niyo sa tao ang pera nila. Kami ni Bato, susuportahan namin yung mga pro-poor programs ng gobyerno. Basta makakatulong sa mga mahirap. Yan. At patuloy kaming magsiservisyo sa inyo. Eh, papakita namin ang kung ano yung ginawa namin sa nakaraang 5 taon. Dodoblehin pa namin ang aming pagsisikap para tulungan ang Pilipino. Hindi po ako politiko mangangako sa inyo. Gagawin ko lang po ang aking trabaho para sa inyo. Yan po pwede ko ialay sa inyo ang aking kasipagan. Walang masasayang po. Salamat sa inyong suporta at tiwala. Salamat po.
Sir Ipe, pwede kayo Sir Ipe. Ano, sir, bakit kayo tatakbong Senator muna? Anong priority nyo?
Basta pro-poor program. Yung mga makakatulong sa mga mahirap. Sinusuportahan namin yan. Basta tulong sa mga mahirap. Eh, yung pinaalala sa akin ni dating Pangulong Duterte, sabi niya, interes ng bayan, interes ng Pilipino. Gawin mo lang yung tama. At yan ang parati kong tatandaan. Gagawin ko lang po ang tama. Hindi ka magkakamali dyan. Salamat po sa mga supporters na narito, sa inyong mainit na pagtanggap. At hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin. Salamat po.
Nag-meet po yung Duterte family resolve. Meron ba kayong
Siyempre, pamilya na po yun. Antayin na lang po natin kung ano yung magiging desisyon nila. Wala po akong idea kung ano pong pag-usapan nila.
Sir, Senator,
Between family lang.
Yung plans nila, sir, wala pa naman.
Wala po. Puro tayo. Wait and see muna tayo. Antayin natin. Depende naman po sa October 8. I'm sure merong
Pero for sure may magkakabulagaan.
kaya nga, wait and see. Surprise. Antayin natin. Ay, kilala naman po sila sa mga surprise.
Pero sir,
Lately, nakausap ko rin po siya, but not concrete po yung kanyang nabanggit. Kaya nga po, pamilya na po nila mga At at the end of the day, pamilya po natin. Wala po akong kahit na anong idea sa ngayon kung ano talaga final na magiging desisyon ng pamilya.
Pero sakali, Senator, mas magiging malakas yung slate nyo, magiging apat kayo sakasakali. Kung sakaling dumagdag, di ba?
Oh, siyempre naman po, no, malaking tulong po yun sa PDP Laban, sa slate ng PDP Laban.
Camera po.
At parati naming sumusunod kami sa layunin po at prinsipyo ng PDP Laban na unahin po yung pagsiservisyo sa mga kababayan natin. Thank you. Bato, bato.
Kasi yung mga tao na nagpapatakbo sa akin, eh, mga masang Pilipino. Kahit saan ako pumunta ng buong Pilipinas, alam mo yon, umiikot ako, may eleksyon o wala, nakakarating ako kung saan saan para makapagbigay din ng tulong, makipagserbisyo. Sila nagsasabi sa akin, tumakbo ka, tumakbo ka, tulungan mo kami. Kaya ako nandito ngayon. At isa pa, gusto ko rin talagang makatulong sa peace and order natin. Gusto kong manumbalik yung paniniwala at tiwala ng mga tao, ng mga magulang na pwedeng makauwi ang mga anak nila sa kanilang mga bahay, na hindi makikidnap, hindi magagahasa, hindi mapapatay. Nagkalat na naman po sa lansangan ng mga adik. Nagkalat na naman po ang mga drug lord. At grabe na naman ang korupsyon dito sa atin. Kapag may korupsyon, lahat ng krimen mangyayari. So yan po ang aking tutuunan. Pangalagaan ng peace and order. Ibibigay sa akin ng Panginoon, sa tulong ng mga tao. Walang pagod ako magtatrabaho para sa ating mga kababayan Pilipino. Maraming salamat po.
Tapos naman tayo kanina, di ba? Wala pa, sir. Tapos naman tayo kanina. May tatanong, sir. So, may tanong kayo? Wala naman. Basta ako, kilala niyo ako. Kilala niyo ako. I'm willing to risk everything. My political career, my personal life, para lang talagang gaganda ang buhay ng Pilipinas. Yun lang. Huwag kayo mag-alala. Hayaan niyo ako kung saan ako hahantong dito sa aking laban sa droga at sa kriminalidad. Ready tayo anytime. Hindi tayo atras dyan. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. Daghang salamat, sir. Salamat kayo. Salamat.
Like and share.